Dami. Hmm. Ayan. Ito pala isa rin sa iba-iba ng breed siya. Sa halo na yung pagka-breeder niya. Sadyang isa-isa lang <laughs> malam matadaan dito, hindi makakadaan ng marami. Ah, pag uh, labas ng baka, para doon nabibilang. Yan. <laughs> Get, get ready daw, get ready. Magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Tiaong Quezon at uh, tayo po ay bumisita sa isang uh, farm dito, breeding farm na ito po nakipapansin nyo, ito po ay uh, one hundred heads ng mga baka. Uh, titingnan natin ang pag-aalaga nila ng ganitong mga baka at ito po ngayon ibinabantay nila kuya. At sila ay uh, nag, ano, nagpapastol kung tawagin nila, binabantay nila mga baka nila ito. Ito po ay halos ang breed nila ay iba-iba na, assorted na siya. Kaya samahan nyo ko sa ating video dito sa ating cattle farm visit dito sa, sa Tiaong Quezon. Magandang uh, umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Tiaong Quezon. At nabutan natin si Kuya dito. Yan po ay ginagayak na yung uh, painuman ng baka nila dito. Ito po yung mga baka nila dito. Ayan. Inaan nila yung painuman. Kaya magandang umaga. <laughs> Yan, ginagayak na nila kuya yung... Ayan. Anong oras nyo nilalabas ng mga baka nyo? Ah, ngayon palabas na ito. Ah, oh, iuulan na siya. May sumisibol na pala yung mga damo niya dito, ano? Ayan. Yan, nilalagyan na ni Kuya ng tubig. Tapos po, anong oras na naman ulit pinapasok ito?
Ah, alas diyes po.
Alas diyes.
Opo.
Ayun. Pabalik tayo mamaya, titignan natin papasok. Inihahandaan niyo muna pa yung pagkain nila.
Opo.
Ayun. Ito yung mga baka nila Kuya dito. May mga anak na pala po siyang kasama, ano?
Ah, meron po.
Mm-hmm. Ito yung mga tubig nila Kuya, medyo may gitna ulan na kita ninda mo dito sa ano, sariwa na siya, oh. Ayan ay nakalpas. <laughs> Kahapon.
Hapon.
Ay, buti nalagyan niyo ng tali.
Ha?
Buti na may tali talaga siya.
Oo, nakaputol sa tinalian.
Ah, natanggal.
Tapos umuwi kagabi.
Ah, umuwi din.
Oo.
Ayun naman pala. Alam ko saan uwi.
Kaya dito na itali.
<laughs> Kaya malapit lang.
Dito na sa labas.
Ah, ay, pero hindi ka siya kasama din sa maramihan.
Oh, makulit ari-ari ay nalayas. Napunta sa mga ibang baryo.
Ah. Ah, namamasyal.
Oo, ito mga nakatali.
Ay,
Makukulit yan.
ah, kaya hinihiwalay dito. Mm-mm.
Kaya may, may mga tali.
Kaya hinihiwalay pa nila yung mga ganito nakatali daw at medyo disiplinahin pa. <laughs> Ay, ito naman mga atong nandito sa loob, bumabalik talaga sila pag oras na.
Oo. Pag tinatawagan, halimbawa alauna, na ahon sila pataas.
Oo. Ah, yun pala.
Tapos pag pinapastor din, nasunod.
Nasunod din. Ayun pala, magandang dito. Hinihiwalay pala nila yung mga hindi nasunod sa kanilang mga ano, tawag daw. Ito daw yung mga tinatawagan itong mga bakang ito. Ayan.
Kaya sila ay pwedeng alpas na uwi sila pag uh, tatawagan. Sinaan na nila kuya yung ano, pansarado para hindi dumiretso dito. Ayan. Para yung tatakbuhan nila isang direksyon, direksyon. Ayan. Nihanda na nila yung paglalabas ng mga bakang ito. Kaya hindi naman mahirap alagaan ng ganito mga alpas sa baka. Hindi naman.
Ayos lang.
Ayos lang naman. Yan dito pala. Para diretso dun sila sa kalsada. Pero ilang beses ko kaya ito pinapakain isa lang?
Ay, pinapastol muna yan.
Oo nga, pa, ibig sabihin yung pagpakain isa lang.
Tapos, pinakakain namin.
Oo. Nakakain naman sila ng damo, no? Lalo na ngayon medyo sumibol na.
Kami, bago pagpasok ng mga busog na.
Busog na din. Kumbaga ayuda na lang, ano? Yan, may dala na si Kuya pamalo. <laughs> Ayan, oh. Ilalabas na itong mga bakang ito. Tuwing alas siyete, bago mag alas siyete sila naglalabas ng baka. Yan si Kuya. Good morning po. Naabutan din. <laughs> Ayan, oh.
Papa, maaga ka ngayon.
Uh, po, ay nagapang ko na para maabutan kayo. <laughs> Ayan. May mga, ito pala yung nilalagyan nila ng harang talaga dito para yung isang direksyon lang po yung takbo ng baka, ano? Ayan. May nauuna si Kuya dito nakabang sa gitna tapos si Kuya naman sa dulo. Ayan, oh.
Ato kuya, pastor?
Ikaw na. Papastorin niya. Sali bubutasin yung isa.
Binibilang pa siya bago ilabas. Um, oo, bago, oo.
Para malaman kung ilan na.
Pero ibig sabihin ko, pag pasok din, binibilang niya din. Pag nan,
Oo, minsan hindi nabibilang at gawa nag ano.
ah, gihiwa, nag-aano siya. Ah.
Nagsasapin-sapin na dito.
Oo, oo, hindi dikit-dikit. Ay, ngayon na binibilang niya na pag ano, paglalabas.
Oo. Isa-isa naman nalabas dito.
Ay, yun naman pala. Yun. Kung galing pala ito, isa-isa nalabas daw dito. Binibilang nila isa-isa.
Pasok lang mahirap.
Oo. Ayan o. Ah, sadyang isa lang ang dadaanan nila.
Ito ka kuya, baka mabangga ka diyan.
Oo, sabagay magsisiksikan sila. Ayan o. Meron nga pala sila dito isang daanan lang.
Ma!
Ayun.
Ma!
Ito na sila oh. Ang dami nila.
Ma!
Ayan o, pinapalabas sila. Isa-isa lang daw ito lalabas ng mga to. Ayan.
Talapsikan ka kuya diyan.
Ayan na yung mga baka nila dito. Sadya nga palang isa-isa lang siya lumalabas. Hindi pwedeng magdoble-doble, ano. Ayan. Tayo dito.
Ayan. Ito pala isa rin sa iba-iba ng breed siya.
Oo.
Sa halo na yung pagka-breeder niya.
Halo na.
Ito tayo ng konti pa rin tayo makakapal.
Ito pinakamalaking baka dito.
Ah, ito.
Oo.
Ay, ang ibang itsura niya, no? Parang anggus siya. Ayan, oh. Ito ito pinakamalaking breeder nila. Ah, babae ba ito?
Lalaki.
Nga lalaki. Ganador. Para pala itong dalawang itong ganador. Ayan, oh. Pila-pila sila doon paglabas. Ayan, oh. Sadyang isa-isa lang <laughs> malam madadaan dito. Hindi makakadaan ng marami. Ayan. Ayan, sila. Yung iba dito lang sa malapit. Ano kayang... Iba-iba na talaga lahi ng baka nyo, ano? Iba-ibang lahi, ano? Ito, ibang itsura ito, yo. Yan sila, oh. Ganito pala ang pag-aano nila sa paglabas ng baka para doon nabibilang.
Ito makulit din ito.
Ay, ito, makulit din.
Oo, nalaya din yan.
<laughs> Iba ang lahi din ito. Oo.
May, may lahi ng antaya.
Oo, iba ang ano niya. Layas din pala daw itong isang tigring ito. Yan. Madami nga pala sila. Ito, kala ko kukunti. Pag nagdikit-dikit sila eh, kala mo kukunti, ang dami pala nito. Pero ibig sabihin ko, hindi naman sila nag-aaway.
Minsan na.
Ah, minsan nag-aaway din, hindi nag-iiwasan, ano?
Dahil minsan na hindi pinapapasok yan, yung isang turo.
Oo. Ay, matapang.
Oo, hindi. Sinusuwag yung malaki.
Oo.
Pag sinuwag ang malaki, masisira ang bakod.
Ah, ibig sabihin isang ganador niyo dito, nakasama, lalaki, isa lang.
Marami.
Marami din.
Oo, yun, itim. Ganun rin.
Ah, oo. Kala ko isa lang.
Halo-halo. Itim, itim.
Ayun. Ah, lumabas na itong isa. <laughs>
Bagong anak ko.
Doon, doon lumabas ang daan, nakalusot. Ayan. Ganda nila tingnan, oh. Pila-pila sila. Sadyang lalabas. Ay, pala, ganador itong isa. Ayan, oh.
Saan pangalan ko ganun ito?
Yung isa nasa, yung isa nasa sa likod ko, malaki isa.
Hmm. Ganito lang palang pagpapastol. Tapos ito mamaya daw ipapasok nila mga alas diyes. Yan, itong takbuhan na doon sa kalsada. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Kanya-kanya na silang uh, takbo dito sa uh, kalsada naman. Habang yung iba doon ay nakaabang. Yan, medyo hindi nga naiwasan ganito matatapang. Hey! Hey! Ayan. <laughs> Ayan. Ito na yung mga baka. Ito isa yung ganador nila kasama. Ayan. Iniipon muna sila doon bago sila palabasin. Ganda ka, nakakatuwang tingnan yung ganito ang pagpapastol. Kala natin hindi tayo makakita ng ganito. Ayan, oh. Ready na sila sa daanan. Ayan, oh. Dami. Tayo. <laughs> Yan. <laughs> Get, get ready daw, get ready. Get ready. Aray ko, sumabit pa. <laughs> Yan na. Ready na mga baka sumugod.
Galit ka sa kabila.
Ah, dito. Dapat takbo dyan. Yo. Ayan na sila, oh. Hmm. Dami. Hmm. Ang ganda pagmasdan natin naman, napakarami nila. Ayan, dito na sila pinapastol. Kaya paano to hindi naiwasan may maligaw dito, yung mawawala sa ano? Ah, ah balik din naman. Ah, yun naman pala. Ayan, oh. Takbuhan na sila dun. <laughs> Ganda tingnan eh. <laughs> Ayan, oh.
Kaya tala yun.
Ito yung mga bisira nila dito. Ayan, dito na pala sila pinapastol. Ayan.
Ito yung medyo payat pangalan sila. Sa, ano po ngayon, medyo, ang, ang panahon ay medyo mainit dito. Ngayon pala nagsisimulan damo. Si Kuya. Kaya wala naman naliligo na malayong malayo dito. Hindi manalayo sila na ano, nahiwalay. May nahiwalay din.
Pinapahiwalay din.
Ah, meron talaga matigas ang ulo na naiba.
Sa San Isidro.
Ah, ay, di ibig sabihin ko yung napunta ng lalayo sa kanilang kagrupo. Ah, wala naman. Sama-sama talaga sila. Ayan pala. Ayan oh. Kain na sila ng damo. Medyo sumibol yung damo ngayon at medyo nag-ulan na dito sa Cha uh, Tiaong Quezon. Ayan oh, nag-aan na sila. May tinuturo silang lugar na kung saan sila pwedeng kumain na ano. Buti hindi sila naabot sa kalsada, kuya. Yung tatawid, hindi naman.
Hindi.
Hindi naman sila takot din. Ah,
Ang hanggang doon talaga lang sila.
ah, hanggang doon na lang talaga.
Pagdating kahit sila yung truck ba, hanggang doon sila sa dulo.
Ah, hindi na sila nakakalabas.
Hindi sila naalis.
Oo. Ayan. Dito, ito pala kayo mga bakang ito, iba-iba ng lahi niya, ano?
So,
Kasi tinitingnan ko yung sungay ng iba. Iba yung mga mistisa lang, iba na may malalahi. Hanggang ano oras niya to sila babantayan ito hanggang mamaya? O hindi naman?
hanggang tanghali yan?
Ah, hindi, ibig sabihin babantayan siya. Hanggang, oh, hindi hayaan niya sila pag...
Hindi, pagka may naka-prepare ng pagkain daw, papapasukin na ulit.
Ah, yun naman pala. Oo. Pero may naiiwan dito talaga nagbabantay.
Oo.
May na talaga. Ah, yun naman pala. Hindi naman pala siya pwedeng iwanan basta na walang nagbabantay.
Oo, mga ngalat. Mga...
Ah, kumakalat din. Ano. Ang ganda nila tingnan, oh. Malawak naman ang area nila dito.
Hanggang mababa yan?
Eh, hindi, paano kayo mga kabahayan? Hindi naman nila napupuntahan.
Hindi, may mga bakod dyan.
Ah, may mga bakod naman. Kumbaga meron talaga silang hanggang doon lang talaga sila limitasyon nila. Yun naman pala.
Ay, di dito tayo namin ko sa kayo magka.
Ayan, oh.
Puta, pareho din. Na,
Ito yung mga baka nila dito. <laughs> May may mga damo na, bossing ano. Nagsibol na yung mga damo.
Saktong pag-vlog mo ay maraming
Oo, oh, ayun, may mga damo na dito. Yung daan ko dito yung nakaraan, talagang tuyo-tuyo, wala sila makain. Ayan.
mga
Oo, ay dito hindi dito na nais natigil sila at meron sila makakain dito.
Ano ba, lalakad ka?
Oo.
Lalakad din yan. Pag huminto ka, hinto rin yan.
Ah. Ah, sila.
<laughs> Lumakad yan, lumakad pababa, lalakad din yan.
Ah, sa Oo. Ibig sabihin sa inyong pag-alaga hindi naman siya yung meron bang manunuwag na nahambasan niyo, wala naman. Mababait naman talaga sila. Inihiwalay niyo na medyo matapang-tapang yung katulad yung kanina. Pag medyo ano ano oo.
Yung mga pasaway yun.
Inihiwalay niyo na, tinatali niyo na.
Yun ay napunta sa ibang baryo.
Hmm.
Yung isa nakain.
Nadayo. <laughs> Baka na nakikikain na sa ibang baryo daw.
Yung iba naman nakain ng mga ano, halaman, yung mga
Ah, naninira. Ayun.
ayun na tinali.
Mm-hmm.
Pagalitan kami pag yun ay
Oo, para makapagbayad kayo, lalo pag yung mga tanim na ng mga medyo mahal-mahal lang ano eh.
hmm, sitaw,
Oo, yung mga gulayan, marami din sa gulayan dito sa Tiaong eh. Ayan.
mais. Yun ay mahirap ngayon tag-ulan.
Ah, at magtatanim ano, maraming tatanim.
Oo, yun oo.
Talagang dapat ibantay na bantay sila. May mga baon sila kuya tubig ko, tagi-isa.
Mauuhaw.
<laughs> Ay, ibig sabihin ito, hindi, walang nagpupunta doon na sa base nyo na mag, i, i, meron naman.
Hindi pa eh. Meron.
May naiiwan doon.
Pag ito'y hindi na malikot, kaya malikot pa ito.
Ah, kasi nag-ano pa sila. Ayun pala. Kumbaga, mamaya-maya konti iiwanan nyo na.
Pag kumain. Oo.
Tapos, isa lang pupunta, gagayak na ng pagkain.
Isa lang pupunta doon maglalagay ng pagkain.
Yun. Kumbaga, itong mga bakang ito, kahit kumakain sila ng damo, meron pa rin kayong ayuda. Mm-mm, yun pala.
Kaya hindi pa maiwan ito, malikot pa.
Ah, pag ganitong bagong la- labas sila, no? Yun pala yun.
Working na yan.
Pag bagong labas pala sila talagang medyo, kumbaga excited pa.
Oo.
Pag medyo nabusog-busog na ng konti, ano?
Ha?
Pag nabusog-busog na ng konti, raw, pwede nang iwan-iwanan.
Nalito ako. Nalito.
Ayan, oh.
Mamaya na, papasok. Pwede lang.
Tatanong natin si Kuya. Pero ito, ito sa bilang niya talaga, ilang ulo siya? Ito nakakulong.
Na may sandaan pa tama na.
May sandaan po ito?
May sandaan pa.
Ah, may sandaan pa pala ito. Sandaan pa pala. Kasama na po yung mga bisiro.
Oh, pag ikaw nasa labas, nasa labas lang, tsaka nakatali.
Ah, oo. Ito pala yan, oh. Yan, oh. Marami na rin pala siya, kuya, mga kasamang mga anak, ano, mga bagong anak. Hindi naman siya maselan yung mga ganito, yung mga bagong anak lang, hindi naman. Kahit basta kasama ng nanay, ano. Yun, may mga, ito yung mga bisiro, <laughs> magkakasama din pala dito, naghiwa-hiwalay sila. Oh. Ayan, oh. Ito yung mga bisira.
Lala yung isa, yung pinakasikat, saka yung si, si Balat.
Ah. Oo.
Saka kakulit yun.
Ayun po yung sabi ni, ni ano kanina, yung hila-hila niya at na, <laughs> nanunuwag kayo, inihiwalay niyo.
Yung nanunuwag. Iwalay namin yun.
Ah, meron pala talaga mas pasaway na ano, na baka.
Nandito yun. Mahirap yung
Pa, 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 ano kayo, mahirapan pa magtatakbuhan to kasi pag nagsuwag siya dyan, eh, siyempre, iiwasan.
Ay, hindi nakakain yung malaking yaon.
Ah, kaya.
Palaging ko na kinakatok. Ano?
Ay, dito pala yung ganador niyo. Ilan pong ganador niyo kasama? Dalawa? Tatlo.
Ba, ilan niya? Madami yan eh.
Ah, marami din dito. Hindi naman sila nag-aaway.
Hindi.
Yung mga ganador kasi alam ko pag mga ganador medyo matatapang eh. Hindi naman to.
Yung isa ang masama lang yung sibalat niya.
Ah, iniiwalay nyo. Hmm. Bali pala ito yung maraming ganador.
Ilan, ilan pa yung mga nasa kan eh. Nasa labas, meron din diyan. Sa may bilya.
Mm-mm. Ah, nandun po na mga nakatali.
Hindi.
Ah, alpas din.
Alpas yun diyan.
Um, ah, ah, ito po yung bakod na to.
Nakakulong yun. Nakadi diyan.
Meron pa rin pala dyan nakalpas na iba.
Oo, may baka.
Ah, yun naman pala.
Saka yan eh, may mga pag hindi anim yan.
Ah, puro barako po yun.
Hindi, mga babae.
Babae din. Mm.
Lahukan yan.
Mm.
Bako doon sa kabila, meron din.
Ah, meron pa rin dun.
Bukod naman yan, nakalabas diyang kuhan, baka.
Oo, yung mga nakatali pa. Marami pala ito. Kaya pala may sandaan.
Hindi pa.
Ayan. Ang lahi kuya, iba-iba ano? Ito pa.
Ay pa.
Oo, iba-iba ano? Pero ano na siya, tag dito.
Lahing Tagalog, hindi pa.
Oo nga, may mga Tagalog na dito. Crossbreed na nga siya. Crossbreed na.
Napapansin ko ng ibang yan.
Oo. Ito napansin ko to, ito yung mga barako nila, titingnan natin.
Ang malaki.
Itong pula po ano.
Oo, yan pala.
Ito ang malahi yung barako nila. Ayan o. Ito, ito, itong dalawang barako nila matatangkad. Kailan medyo mahina ko yung katawan dahil sa datag-init siguro ano.
Hindi.
Oo. Yun medyo mahina na yung katawan. Itong dalawa, ito, ito. Tsaka yung isang ito, ito.
Walang din sa kanya.
Tsaka yung pula. Hmm.
Hindi maganda-ganda.
Oo.
Sabi nga, pagka ngayong maga, hindi mo makikita ang katawan pati niya.
Ah, gutom pa kasi. Mga gutom pa daw pala kaya medyo hindi pa anong katawan nila. May mga kahalo nga rin pala silang Tagalog ano. <laughs>
Oo, ito nito yung isang yan.
Ah, ito na nga. <laughs> Kita na nga Tagalog kayo.
Kahit naman pa yan, may lockdown yan, hindi ka na, pansit ka.
Ah. Uh-uh.
Nakatay nga rin eh.
Oo nga. Kumbaga malaylay na rin siya.
Pag maliliit ang tayo na, yung mga
Tagalogin. Meron din pala mga lockdown ng mga Tagalog dito.
mga panabapansit yan.
Dahil siguro kuya Des, kinukulang sa pagkain ng tag-init ano.
Wala sa pagkain.
Oo. Kaya nababansot yung iba. Ito, ito. Medyo balahi na rin ba ito? Yan. Sa bagay po, pag ganador naman niya eh, malahi eh, doon na dinaan nila, no?
Ano, eh, lahi-lahi pa na rin pala rin.
Oo, ito, ito. Oo. Ito.
Yan, tirang yan.
Ganda nga nito. Pag ito eh, maano sa ano, ito tatawagin ng Red Brahman.
Nakakapangkuha pa yan.
Mm. Ayan. Ito na yung mga baka nila dito.
Ay.
Hanggang sa baba po pala ito napapastol nyo. Hanggang baba daw palang pastol nito.
Um, uwi na niya ni mamaya pang alas, apas ng alas dito.
Mga alas diyes. Yun. Pa, baka makabalik ako kuya mamaya, titignan natin pakain nyo. Gagyak doon lang ko yung pakain nila.
Wala lang kaming kuhan. Wala ngayon kami pang kumpay na saging.
Ah, wala po. Ano yung tubig lang?
Palyat.
Ah, palyat. Mm-hmm. Pala nagagamit pala sila kuya ng palyat.
Palyat lang.
Oo. Yan o.
Magkakaroon kuhan.
Yan ang naglalaro. Pag ganito pala talaga hindi mo sila mapigilan at sila ay naghahanap pa ng makakain na marami ano. Kaya kailangan bantayan. Hmm. Maganda at uh, ito nang iniintay ng lahat yung ulan at maganda-ganda ng damo.
Sasatsatin ha.
Yan oh.
Taba na uli yan.
Sasatsatin, aba.
<laughs>
Balag gasolina.
Ang galing din nga ito. Tataba na uli yan.
Oo, ito.
Ayan sila. Marami rin nagja-jogging dito sa lugar nila.
Ay, di, ano, binibigyan pa ng page. Palyat lang. Palyat.
Hmm. Libre gamas na.
Tubig.
Yan na mga Talongs T V, uh, doon po sa mga gusto magpabisita ng kanilang mga farm dyan, kambingan, uh, buffalo farm, o kaya mga uh, ganito katulad ng mga bakahan na ito. Pwede kayo mag-comment below, pwede natin kayo mabisita. At uh, doon po naman sa mga gusto magpapapromote ng kanilang mga binebenta mga baka, uh, pwede rin kayo mag-comment. Uh, pero mapupuntahan ko po kayo, kaya lang hindi po, yung posible lang po. At si Talongs T V po, totoo lang po, location ko po ay Tayabas, Quezon. Uh, medyo may nagko-comment sa, sa atin sa norte. Mapupuntahan ko pa lang, kaya lang po hindi pa pa sa ngayon. Kaya uh, abang-abang na lang kayo yung mapupuntahan po natin, yung mga nandito lang sa malalapit, yung posible natin mapuntahan. Kaya uh, maraming salamat po sa panonood nating video sa araw na ito. Pa-share po na ating video mga Talongs T V at para mapanood ba, at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Yan, uh, salamat po mga Talongs T V.